Tingnan mo yung anak ko. Uy, Diyos ko, hirap na hirap magsuot ng kanyang dress. Ups! Hindi ko alam kung dress nga ba ang kailangan niya o pantalon eh. Pero sa palagay ko mukhang dress kasi magbabago naman yan. Ayan, hirap na hirap yung ate Mia niya magsuot sa kanya. Sige, ikot. Ikot. Hi, good morning. Mga madlang people, matapon ang aking ulam. <laughs>
Hindi, hindi yung ganyan, hindi.
Say hi, Kaka. Hi, Kaka. Hi. Di ba? Ganda ng anak ko, ah. Yan na si Natasha. Anak ni Ate Beth Ostos.
Eh, ang baril mo, ang baril.
Ang tanong, nakakahinga ka ba?
Ay. <laughs>
Sige. Lagay mo lang sa
Okay, ganda.
Suklay, ma.
Bagay na bagay.
Suklay mo.
Dito na. Kaka, sinong bumili ng damit mo?
Mama Iling.
Sino? Dito ka, tumingin ka sa akin.
Mama Iling.
O, magpasalamat ka kay Mama Iling mo.
Thank you, Ma.
O, kompleto, hindi lang ma. Kompleto na salamat. Sabihin mo, kompleto ma. Ay, kompleto ma. Hello, Mama Iling. Salamat sa dress na binigay mo sa akin. O, sali, baka malagyan ng buhok ang aking pagkain.
Baka madagdagan yan.
Eh.
Sige na nga, be, tingnan natin. Dali na. Sabihin mo kay Mama Iling. Dali na, Mama, thank you.
Hey. Long long.
Nahiya daw siya.
Dali na.
Thank you, Mama Iling. Sabi niya.
Dahil baril lang ah, baril ah.
Nahiya daw siya.
Ayaw, yung baril, ayaw.
Naku, ba't ka mahiya? Paano ka magiging vlogger pagdating ng panahon? Gaya kayo sa mama niyo, Beth.
Ayaw, baril, kailangan baril mo, di ba?
Vlogger. Ops. Yan ang anak ko, si Natasha Ostos. Anak, sinong nagbili sa iyong sapatos?
Ate Casey.
Sa Ate Casey, mamaya na natin ipakita ang sapatos. Tinanong ko lang muna yung anak ko. Magpasalamat ka sa ate mo.
Thank you, Te.
Di kaya siya.
Thank you daw, Ate Casey. Thank you daw, Mama Iling. Ang masaklap si Coco. Ang akala niya si Ate Lit niya bumili <laughs> sa kanyang damit. Yun pala ay si Mama Iling niya. Okay, walang problema. Ayan ha, nagpapaganda yung aking anak, nagpapaganda.
Yung tawag na le.
Lang. Ganyan lang ang buhay.
Hindi na siya uli, tawa ka.
Paganda lang. Kasi excited siya ngayon, excited siya ngayon, excited siya ngayon. Ah, puro ubo ngayon guys, no? Grabe. Ubo ng ubo ang mga tao ngayon.
Kawaan mo ko laruan Tika,
Ayan na, huwag kayong malikot.
Long.
ah.
Malikot.
Tika. Tika.
Ate ka tong.
Kuhaan mo ko ng laruan doon.
Ate.
Wala silang laruan, anak.
Ate.
Malaki na sila eh.
Meron niya sa McDo eh.
Ah.
Baka naman maraming kuto yan. <laughs> <laughs> Ganyan lang siya. Maha.
Mas bagay sa kanya yung headband mapag ganyang dress-dress siya.
Ayan. Sana yung sapatos mo? Yung shoes mo, nasana? Dali na. Ah, mo ba?
Ote.
Lagyan ng
Yan, nililipstickan nila si Kaka. For the first time in my life. <laughs> Ah.
Hindi ka mag-vlog? Meron na.
Ikaw bahala. Me? May I see your face? <laughs>
Hindi niya susuotin yung sapatos niya kasi hindi bagay sa damit niya.
Ayan. Ano susuotin niya?
Magsa-sandals lang siya. Yung sandals ko.
Ano yung sandals? Ano yung brown?
Oh, yung gusto niyang sandals ko.
Hindi, sapatos lang, Bi. Nak, bagay yan.
Bagay mo siyang gangster.